Sino ko yan bahay dyan? Kaya ikaw mama Hana.
Ang sangat ng atang ako. Kayam data.
Kaya ko to. <laughs> Wala, oo na lo.
Bahala ka tita.
Wala, ang tigas niya.
Ka.
Hmm. Kung kaya mo, kaya ko din. Nakadepende kasi sa'yo yung
Kaya nga. Kaya. Kaya yan.
pagtanggal ko. Pag ikay mahinang pain tolerance, parang ganun na din ako.
Kaya yan. Kasi nagresto lang nga kita na di pagkasi-kasi yun ya. Ano, ano siya kagubrahan ko mo kaya.
<laughs> Ah, punong-puno siya ng dry skin.
Hindi kaya po tayo.
Hindi, hindi pa naman. Nasa bungad pa lang.
Patay, mabigat sa ng cellphone. Matulog na ako.
Gusto mo yarn?
Yes. Boyarn.
<laughs>
Mm, buo.
Uy, ang lakas naman ng hangin. Parang ako lang, char. <laughs> Oo. Okay, okay na yan.
Diba?
<laughs>
Sabi ko kay mama na.
Anak ko!
Halika, bigay natin yung Oh, galing na, Tina! Ano yun?
Kung mapapansin mo, inover, eh, inovercut ko kasi dito yung sobrang overcut dito, lumapad.
Mm.
Kaya gumanon na. Ne, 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 nasira na yung...
Ano yun, Ipay?
Umihan mo na siya, may naglaro.
Ano, may pangalawa? May pangalawang dry skin? Oh?
Meron pa. Yan yung madikit.
Yan na yung masakit.
Pero mayat na maikat. Sakit ata tinahon nga maikat, di ba?
Yes. Grabe ka.
Sulit na sulit.
Sulit mo yung punta mo. <laughs>
Ay, tad, at ay tanong ka di may isa nga ma mapapadaanan da pero hindi mo't alala.
Malalaman mo naman yun eh, basta pag pinisil mo ganyan. Pag bumubukol, ibig sabihin meron pa. Ate, anong problema niyan?
Akin na lang daw, tapos ngayon titigil ko sa kanya.
Hello.
Ah, natatrap. Ah, sakit?
Mm. Carry lang.
Carry lang.
Ang tangay kaskas ka ngamin.
Sakit.
Ay, nako! Sa'yo!
Alam, sa sobrang overcut, yung ito, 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 gumano na siya, oh, lalo.
Kaya nga. Kasi cut lang ng cut.
Mm, sa unahan lang, pero sa ilalim wala.
Mm. Sa triangle sa di pinagpagkayat da nga pamayan tapukok.
<laughs>
Talang unahan ti ikakat da eh.
Mm. Sakit.
Carry.
Sure?
Mm.
Oops.
Ang presko ng
Apay, di sa baling ako. Kaya aray-aray ko na da.
Mm, basta pagka may, pag ganito dito sa part na ito, masakit talaga yan.
Oh.
Kahit naman ako masasaktan dyan. Pero meron talaga yung mataas yung pain tolerance. Yan, gaya mo.
Para ano.
O sige, i-relax mo lang. Patpatang ko no. You know.
Yung pera, nasa na yun?
Ang sakit.
Eric.
Carry lang, laki. Sarap. Pero pag ako hindi ko kaya yun talaga. <laughs> Pag sa kuko ko hindi ko yan kaya. Masakit yarn.
Oo, ano sumiling. Han mo kaya.
Hmm.
Han mo kaya nga pigilin mo ka.
Pero to be honest, hindi kami magkasundo ng lalaki.
Pero bakit? May issue kayo? Pero teka, huwag niyo na sagutin kasi marami ng chismis yung lalaki. Pero huwag niyo na lang dagdagan. Besides, pero ang tanong ko lang,
Pag dumating siya, gusto ko siyang halikan. Hindi ko na siyang papakawalan.
Kung may dalang lalaki ka, sana meron pa para yakapin niya din ako
Sige lang, tayo.
Ate, nasan yung pera? Mama, nasan yung pera?
Hindi, mag-make tayo ng ano.
Mapansin mo yan, parang nag-ano siya.
Oo.
Kukul, ayan oh. Namuong dugo oh. Ito din. Hmm.
Kasi hindi natatanggalan.
Oo, na-stuck doon. Ngayon, nung natanggalan, umapaw. <laughs> Umapaw na. Sa sobrang dami. Kapal. Pero parang mas manipis lang talaga, putol-putol. At least dito na-satisfy ka, diba? Sa bagay, sa side niyan dyan sa kabila na-satisfy ka naman. Kaya lang yung sa kabila, dun sa naputol-putol. <laughs>